Marami nga sa inyo ang naghihingi ng update about doon sa mga pananim ko doon sa may bahay kubo. Pero ngayon, nag-prepare muna tayo dahil pupunta tayo ngayon sa bahay kubo at dadaan tayo sa sapa para hindi sayang yung ating mga oras. At manghuhuli na lang din tayo ng hipon na pang-ulam natin bukas. Kaya naman tara, samahan nyo muna ako sa video na ito. Kinabukasan nga kinaumagahan ay nandito na tayo sa bahay kubo at nakahuli na rin pala tayo ng hipon kagabi pang ulam natin ngayong araw. At kung inyo na mapapansin, itong mga pananim natin ay talagang malago talaga yung kanyang pagkatubo. Bali nag-update na rin pala tayo ng nakaraang vlog natin mga kamasil, pero yun pa yung naunang vlog natin before pa magkaroon ng bagyo. At yung mga sitaw nga pala na nilagyan ko dito na mga gapangan, ayan, gumapang na rin pala papunta dun sa may palapala sa taas at napakaganda yung kanyang pagkatubo. Ay, perfect man din. Good morning mga kamasil, panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. So ngayon kakagising na natin, dito tayo nagtulog sa bukid dahil nanghuli tayo ng hipon kagabi. Mag-isa lang tayo naglakad doon sa kabundukan, sa sapa. Doon tayo dumaan kanina kagabi mga kamasil, o papunta doon sa taas. Tapos umakyat tayo dito. Mag-isa lang tayo mga kamasil. Medyo the best experience natin mga kamasil is kaya naman pala natin magpag-isa kahit tayo lang mag-isa. <laughs> So ito yung ating mga pananim at sa mga nagre-request, sa mga nag-update ng ating mga pananim. Ayan, ganito na yung mga itsura ng ating mga pananim dito sa bundok. Ayan, medyo mataas na. At yung tagabang na tinanim nga pala natin mga kamasil, ayun, malalaki na. Yun oh. Pwede na natin mapakinabangan yan sa susunod na buwan. Ngayon, dahil August na ngayon, itry natin mamaya manguha ng mga kabote o mga ligbos. Maghanap tayo dun sa rati kung meron tayong makita. Kaya naman tara, samahan niyo muna ako sa panibagong araw natin dito sa bundok. Let's go! Ito talaga yung mas nagustuhan ko dito sa probinsya kasi pagkagising mo sa umaga ay napakagandang tanawin agad ang bubungad sa iyo. At ito nga pala yung mga tanim kong tagabang nung nakaraang buwan natin na tinanim dito ay tumubo na rin at ganda yung kanyang pagkatubo. At ito nga pala yung update sa ating bahay kubo, bali bubong na lang yung kulang at makakapagluto na rin tayo doon sa ating dirty kitchen. O ay perfect man din talaga oh. Napakaganda talaga ang view dito sa harapan. Hindi talaga namin matapos-tapos pa talaga itong bahay kubo mga kamasil kasi hindi namin napupukusan at sobrang busy din namin. Bali ang gumawa nga pala nito mga kamasil ay yung kapatid ko. I-follow nyo po ang kanyang page, Ning T V. Bago pa lang po mga kamasil yung kanyang Facebook page. At sa mga solid supporters natin dyan, meron po tayong YouTube channel. Baka sa susunod natin na vlog ay doon na po tayo magkita-kita sa ating YouTube channel. Kasi kailangan ko na rin i-work yung aking YouTube kasi dito sa F B natin ay hindi pa man gaano kalaki yung ating kinikita dito. Nakadepende din kasi ito mga kamasil sa pag-play ng ads sa ating mga videos. Ayan. Kaya gusto kong lumipat sa YouTube kasi doon maraming ads, ikaw mismo yung naglalagay. Kaya sana suportahan niyo po yung aking YouTube channel mga kamasil. Yan o, sobrang ganda na. Sarap na dito magtambay mga kamasil. Tara, samahan niyo muna ako magkape ngayon. Mag-iinit muna tayo ng tubig. Bago nga tayo pumunta sa trabaho mga kamasil, ngayong oras nga pala ay mag-iinit muna tayo ng tubig para makapagkape man lang. Habang nag-iinit nga pala ako dito ay kinukulit naman ako ng alaga kong manok dito na si Justin. O ay perfect man din. At ito nga pala yung mga nahuli kong hipon kagabi na pang-ulam ko ngayong araw. At habang nag-iinit naman ako ng tubig doon, dito naman sa labas ng aming bahay kubo, hinugasan ko lamang yung mga pinggan na ginamit namin noong nakaraan kasi nga napakalayo talaga yung tubig dito sa amin at mahirap talaga makapag-igib. So ayun na nga, nagsalang na rin pala ako dito ng sinaing para sa aking tanghalian at magtitimpla na rin pala ako dito ng kape sa mga oras na ito.
At talagang kumakalam na yung sikmura ko kasi alas nuwebe na rin ito ng umaga. At kung nakarating ka naman dito sa gitna ng video na ito, pa-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakakarating ang vlog ko na ito. At pa-click na rin yung heart react. At shoutout din po pala kay Jojo Marcelino kung saan dyan ako lagi nagpapaayos ng motor sa Barangay Pag-alad, San Andres, Romblon. Ayan, na shoutout na kita. O ayan Sir Jojo, na shoutout na kita. Ila-ila, rumana nabatian naman ang pangaran. Why perfect man din. Fast forward nga tayo mga kamasil, magaprito nga pala tayo ng ating nahuling hipon kagabi. Kunti lang din talaga yung nahuli kong hipon o patuyaw kagabi mga kamasil kasi nga ako lang din naman mag-isa at wala akong tagahawak yung balanan ba. Sinabay ko na nga sa pagprito ng hipon itong dala kong bislad o bulad. Itong iliw mga kamasil, napakasarap talaga nito lalo na sa bahaw. Ay perfect man din talaga. Fast forward nga tayo, after lamang na ilang minuto ay naluto na rin pala yung ating pirinitong hipon, orang o patuyaw, tapos may kasamang bislad. At ngayon kakain na rin pala tayo dito sa labas ng bahay kubo. Nakaka-relax din talaga dito sa bahay kubo kapag ikaw lang talaga mag-isa kasi habang kumakain ka dito ay matatanaw mo naman yung Mount Tangayok na napakaganda talaga yung tanawin at talagang yung isip mo mga kamasil ay mapaparelax talaga ng husto. After nga natin kumain ng tanghalian, dumiretso na rin pala ako dito sa taas ng bahay kubo para naman pumunta doon sa ating mga tanim sa kaingin para bisitahin yung ating mga pananim na palay, mais, kamuting kahoy at iba pa. At pagkarating ko nga dito sa aming kaingin, ito agad yung bumungad sa akin. Nagbunga na rin pala yung saging na tinanim ko dito. At ito nga pala yung mga kamuting kahoy namin dito, talagang ang tataba talaga at ang lulusog. At may nakapagsabi nga pala sa akin mga kamasil na yung kanyang talbos ng kamuting kahoy ay napakasarap pala gawing tinula. At ang magandang luto nga pala dito sa talbos ng kamuting kahoy ay gataan mo lamang at haluan ng isda ay talagang ubos talaga yung kanin. At yung mga tinanim nga pala namin dito na mais ay may bunga na rin. Siguro mga ilang araw na lang yan at makakapag-harvest na rin ako dito. At dito nga sa part na to, para hindi maubos yung ating oras, ang ginawa ko lamang dito ay nagamas lamang ako ng damo kasi medyo madamo na rin pala yung ating palay dito, kaya naman kailangan talaga natin gamasan ng damo para naman malinis-linis tingnan kasi hindi namin naasikaso ito noong mga nakaraang buwan simula nung nagkaroon ng bagyo kasi nga nagiging busy kami lalo na sa pagtatrabaho doon sa bahay namin. Kita nyo naman na talaga napakaganda yung tubo ng aming mais at may nagsabi nga pala dito na sobrang payat daw yung mga tanim ko ditong mais. Natural lang po yan dito sa probinsya at lalo dito sa bundok.
So yung mga kamasil, grabe. Sobrang lalaki ng aking mga tanim ditong mais at ang tataas pa oh. Yan oh. Ilang araw na lang makakapag-harvest na rin tayo ng ating mga tanim dito sa bundok. At unfortunately lang mga kamasil, yung ilan dito ay hindi talaga sabay-sabay yung pag uh, laki. Kasi nga siguro sa init din ng panahon, ulan init, kaya nagkaganon. Kita din naman natin ninyo sa kabilang bundok mga kamasil oh. Ganito yung sistema ng pagtanim nila. Medyo ano rin yung mais, mas nauna yung iba, mas yung iba nahuli sa paglaki. Buti na lang bawi tayo sa ibang mga tanim natin mga kamasil tulad ng mga kamuting kahoy, papaya at iba pa.
At bago nga matapos ang vlog na ito, gusto ko lamang shoutout at suportahan nyo rin pala yung kanyang Facebook page na si Lawrence Francisco. So paano mga kamasil, hanggang dito na lang po ulit yung ating gagawing vlog. Bye bye and peace out. Ingat palagi.